Welcome to Canada! Puntahan na natin, hindi nila alam. Wow. Thank you, Ate Rain.
Sarap magpalibre.
<laughs> Mamaya na ako mag-i-intro, boys and girls. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Andito kami ngayon sa
Calgary Airport.
Andy ready. Andito tayo sa Calgary Airport para sunduin si Mary.
Calgary Airport.
<laughs> Welcome back. At sino? Sino? Tita Nane at si Tito Raymond. Ayan, so pinatatawid tayo. Tara. Ayan, nandito tayo sa may 30 sa L1. Hanapin natin kung saan gate sila. Eee, excited! Hindi namin makita, boys and girls, kasi surprise eh. <laughs> Ayun, ayun oh. NH wala ba doon?
WS 128 tapos 7-Eleven.
Nako, patay. Hindi namin makita. Ito kasi, boys and girls, surprise tong sundo namin. Hindi nila alam kasi from Rocky Mountain, 2 hours and a half yung biyahe namin papunta rito. And sabi ko, hindi ako makakasundo. Since may kapatid naman si Kuya Raymond dito, boys and girls, sa Calgary, sabi ko, si na Ate Nene na lang yung sumundo sa kanila. Or, syempre, talagang kasi doon muna sila mag-stay. Ngayon, ang problema, hindi namin makita yung flight or yung arrival nila. Hanapin muna namin. Ah, boys and girls, nag-arrive na sila. Huwag kayong maingay. Ba't ba kasi nagtatago tayo?
Nakita natin saan?
Nakita namin sa Live 360, nag-arrive na sila. Pero syempre, kukuha pa kami ng ano, kukuha pa sila ng bagahe. Eh, nagtatago kami dito.
Bagahe
Tatago kami sa labas, dito sa gilid. Ah, pwede ba magtanong? Mag-cup kami, mag-cup ka, subukan mo mag-cup. Ah, para ako naman hindi ka kilala. Ayan. Ayan na, ito baggage number 10 to eh. Sa 2 sila kukuha, baggage number 10.
Kaya nga, lalabas muna sila bago sila lalabas muna sila bago sila kumuha.
Ah, ganun ba? Boys and girls, alam mo ba na si Tita Emily or si Ate Emily at si Kuya Raymond ay 14 years na hindi nagkikita. Simula nung dumating si Ate Emily rito, 14 years hindi pa ulit siya nakakauwi ng Pilipinas. At ngayon, si Kuya Raymond, yung bayaw ko, ay first time sila magkikita dahil first time makakapunta ng Canada ni Kuya Raymond. <laughs> Ako, naiiyak ako, boys and girls. Naiiyak ako pero I'm very happy. No? Ayan. Ito pala si Ate Emily.
He's here to pick you up, right? Ayan, yan. Yan, si Ate Emily. Welcome to Canada, Kuya Raymond and Ate Nane! Andiyan na, dali, tara na. Ayan na.
Asan si ate ano?
Ayan na si Ate Nane. Huwag kayo maingay. Ayan na, ayan na.
Daddy, <laughs> masyado dito. Lakad ka dun.
Ito. Ito, nasa right side. Nasa right side. Ayan, tara na. Ano?
Nasa si Ate Nini?
Ikaw muna, Ron. Ikaw muna. Eh, tira mo kayo. Hindi, ayun na. Puntahan na natin. Ha? Puntahan na natin, hindi nila alam. Let's go. Let's go. Dito muna tayo. Kala ko kung sino tinitignan. Welcome, Brad! Welcome! Ang galing ni Ate Emily magtago, no? Oo, sabi ko wag sabihin. Hindi mo kita. Sabi ko, video ng video.
Boys and girls, nga pala, si Mary. Mary is back!
I'm back!
And si Kuya Raymond is your sis.
It's your sis!
Hello. At si Ate Emily.
Si Irish.
Yan. Yan. Oh, hello, hello.
It's your sis, Nani sis!
Nanay sis.
I'm back!
Yes.
Thank you, Lord! My God!
So,
Hindi ko na-expect!
Kaya nga, nagulat ako, nakita ko si Randy.
talaga ba? Andun ako sa likod mo. Ganun ako ng ganun, no?
Hindi, meron pa sa ano.
Ah.
Ay,
1, 2, 3. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Ooh!
and it's your sis, Nani.
Nane sis. <laughs> Hey.
Hey, what's up?
Wow. Well, welcome to Alberta, Brad. Ah, lamig nga, lamig nga.
Oh, naglalamigan pa siya.
Ah?
Oh, anong feeling mo? Nasa Canada ka na ba talaga?
Oo, eh, dito si Randy Boy.
Boy! Ano daw amoy ng Canada? Oh, ano amoy?
Parehas lang.
Presko.
Presko!
Presko.
Presko.
Walang amoy baha. Ate, baha.
Walang amoy baha, walang amoy ano.
Oo nga.
Oo, may bagyo.
Buti nga hindi kayo naapektuhan eh, yung ano eh.
Oo, thank you Lord.
Oo.
At ano.
Ah, sige, kita kits. Bye, kita kits, kita kits. Surprise! Effective! Good job, team! Woo! And we're here. Ito nga pala ang magandang bahay ni Kuya Boyet at ni Ate Nene dito sa Calgary, Southeast. Ayan! Kuya Boyet! I'm back! Hello! <laughs> Kamusta? Eto na ang luto ni Boss Boyet. Kuya Boyet. Ayun, oh. Wow! Ito, inihaw, palabok, minatamis. Ano ba yan?
Papapaitan.
Asan ang papaitan?
Kaldereta.
Wow! Ang sarap! Yan, munggo. Munggo ba to? Salamat. Kaya gusto kong dumayo rito sa Calgary lagi eh.
Kaila, uy! Sarap!
Sarap yan.
Ito, the best, ang carioca.
Hey, let's pray the food. Lord, hallelujah, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa araw na to. Talaga pong pinakita niyo po ang kabutihan niyo sa mag-asawa po na ito. At dinala niyo po sila dito ng ligtas at mapayapa at may galak sa puso nila, Panginoon. At sa pagsasaluhan po namin pagkain, Lord, i-bless niyo po ito. Enjoy po namin ang pagkakataon nito. Marami po kami pagkukwentuhan, Lord. Hayaan niyo pong nasa gitna po namin kayo at kasama namin kayo sa lahat ng aming pagsasalu-saluhan. Ito lamang po ang aming sahod panalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen!
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
I just wanna thank
I just wanna thank you, Lord.
you, Lord.
Luto ba ni Boy?
Ay, di ba kumakain?
Kain na na, boys and girls.
Naomi Munggo.
Masaya ka ba? Nakita mo ako ulit?
Eto, pasalubong ni Kuya Bio ni Ate Christy.
Nagpawisan ako ah.
Wow!
Cuevas yan.
Wow!
Cuevas nga.
Inipit.
Hinipit! Oh, sarap yan.
Inipit.
Oh, siyempre.
Kay Titanic pa.
Ang dami.
May Titanic pa. Oh, hallelujah.
Hallelujah!
Ah, tapos, oh,
Sarap.
Oy!
ito.
Kay Mike.
Uy! Napakasarap ng bato. Cuevas.
Ayan.
Cuevas.
Cuevas, di ba?
Wow!
Kuya Michael.
Salamat po, Cuevas family.
Ayan, oh. Yan.
Oh.
Salamat po sa
Kuya Bio and Ate Christy.
Sa Pedro Gil Branch.
Made in Philippines.
Ano po yung sabi niyo kanina, Pinky?
Yan, oh.
Valenzuela,
Oh, yan,
Valenzuela.
Malinta exit.
Venezuela.
Alam niya pala.
Oh, talaga,
O, Malinta
Ay, kila Ate Alma.
oh.
exit.
Order na kami nito.
Kay
Yan, masarap
Kila Ate Alma.
Kuya Doy
yan.
Thank you, thank you bro.
at Ate Alma.
Thank you po.
Okay.
Salamat po.
Cuevas family.
Boys na Ate Christy.
Thank you, Ate Christy, sa ako, Kuya Bio.
Yan, no?
For the, ano ba yan? Pinipit?
Cuevas, Inipit and Hallelujah.
Inipit and Hallelujah.
Namiss ko yung sticker, ah.
Namiss ko ang kuweba.
Namiss ko yung sticker.
Oh.
Okay, dito muna ulit kami sa aming,
May kapartner yan kay Randy.
ano daw?
Nabigay ni Tita
Oh, bigay ni Tita Lot. Ano sasabihin mo kay Tita Lot?
Thank you.
Ha?
Wow.
From Ate Pasalubong, from Pinas, kay galing kay Teng at
Yo.
Uy!
Lenny, tsaka kay ano,
Wow!
Wow.
Alberto! Kasi taga Alberta!
Albert.
Alberta.
<laughs> Thank you! At ano to? Wow!
Ah, yan yung plaka yata na pinagawa.
Ah, ito yung plaka. Teka lang ha, buksan natin. Sakto kagad to.
Bigay daw ni
Wow! <laughs> Ang laki! Isha boy! Randy boy! Thank you, Brad! Thank you, Ate Lenny.
Dalawa.
Ayan, oh.
Dalawa daw yan.
Uy, dalawa pa!
Baligtad.
Baliktaran! Hindi, siyempre magkahiwalay yan. Sikat na sikat yung sasakyan niya.
<laughs>
Actually, may binigay din si Ate Lot at saka si Kuya Ray sa akin. Nandun naman sa Outlander. Kaso nga lang, dito kasi sa Canada, isa lang yung lagay ng plaka. So, papabutasan ko pa yung sa harapan. Pero at least ito, oh.
So, sa harap siya mapupunta.
Yan, salamat kay Kuya Teng at kay Ate Lenny at ang Alberto. Dahil taga Alberta.
Albert.
Yan na po. Wow.
Uy, ako din, no?
Ah, meron ka rin?
Meron.
Ano ba yan? Tatak. Ah, Alberto rin!
Alberto. Thanks, Ate Lenny. Kuya Teng.
Yun oh. Mapapalitan na yung aking wallet.
May card kaya?
Ay, wow. Uy! Lumalabas.
Oy! Thank you. God bless.
Bless kay Mami!
Ganda. Thank you so much.
Hey, boys and girls! Good morning at second day ng aking beloved brother-in-law. At andito kami ngayon sa yeah, first gala.
First gala, registry of deeds.
Saan ba? Ayun pala. <laughs> Registry. Hindi kasi boys and girls, no? Isa rin kaya nagpahanap kami kay Kuya Boyet ng second hand na sasakyan, beater car, para kay May.
Yun, kay Shamo.
Yan. Ikaw talaga. Talaga ikaw nagbayad eh. <laughs> Siya nagbayad, pero in-under ko lang sa pangalan ko para yung ring insurance is hindi mahal. So ito, tara, pasok tayo. Alright, ito na boys and girls, tapos na. Dito kami sa registry. Ang total na binayaran ko sa pagpaparehistro ay $80, new plate, 1 year. Ang taas si Kuya Raymond, ganun lang pala dito. Bakit sa Pilipinas?
Bilis ka. Bilis sa amin eh. Luma na sasakyan, wala pa plate number.
<laughs> So dito kasi, depende naman, dito medyo matagal din minsan. Pagka maraming tao sa registry, dun tumatagal. Pero yung process natin kanina, di ba? 5 minutes lang yung process. So yun. Ito nga pala yung sasakyan ni May. So ito yung sasakyan natin, no? So ito, ikakarga na natin dito. Congratulations, May. Lagay na natin sa likod. Ayos!
Ayos.
Alright, boys and girls, ito at natapos na namin ang <laughs> aming mga dapat gawin. At ang oras ngayon ay 11 a.m. Saktong 11 a.m. Papunta kami ngayon, boys and girls, sa Canmore, which is 1 hour and 29 minutes. Pagdating namin doon, picture-picture, then lunch, tapos downtown, and then siguro spend ng konti kung saan man pwede magkape ron. At kwentuhan, chikahan, tapos balik na ulit kami sa kanya-kanya. So sila naman Calgary, siguro kami, doon kami dadaan sa may David Thompson Highway pauwi. At let's see. So samahan nyo kami ulit, boys and girls. Let's go. We're here at Canmore, Canadian Tire, kasi bibili kami ng butane. Brad, welcome to Canmore. <laughs> Kalahin mo nga naman. Uy, sorry, sorry, sorry. Sorry, uy, sorry, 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 sorry. <laughs> Hi, how's the trip? Uy, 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 uy. Sorry, sorry. Hindi na. Ay. Ayun no, si Kuya Michael. Hello, hello. Hi, guys.
Hello guys.
Ate Pinky. Hi.
Bilis mo kuya, hindi kita abutan.
God bless.
Ni ano, ni Dana.
You know. Hello.
Hi. Ano, kamusta biyahe?
Ayos lang, ayos lang.
Ayan na. Dito kami sa Quarry Lake. Sa Quarry Lake, boys and girls, ang ganda. Look at that.
Oh. Ayan, oh. So pwede mag-pool dito, maligo. Ayan. Tapos nasa under ka ng mountains. Nasa may mga, ano ba yan? Duck ba yan? Hindi naman duck yan eh. Ayan. Quarry Lake Canmore. Ayun sila oh. Ah, go.
Yo, sasabi pa ako. Ano?
Ayan na oh. Oh. Malamig hindi.
Malamig?
Hindi, kaya ni Naomi yan oh.
Kaya-kaya mo yan.
May bata nga. Punta ka doon sa bato. Ayun oh. Magaan lang oh.
Pwede ka hanggang bato.
Hanggang doon lang sa bato'y mababaw.
Ah. Go Naomi. Oh, di ba? Ayun oh. What can you say, Brad?
Ganda. Ganda rito.
Ganda.
Presko pa.
Presko, no? Nasa Canada ka ba? Ba't naka-t-shirt ka lang?
Eh, wala. Sanay tayo sa lamig.
<laughs> Aray ko. Sabi nung pinalitan natin kanina, are you having a fiesta? Yeah, sabi ko, yeah.
Dito mo, patong muna, Michael, yan. Yung
Buti may panauhing pandangal tayo, Kuya Michael. Salamat, ha.
Salamat din.
Ha? Siyempre, boys and girls, hindi pwedeng. Ito na ngayon, malaki ang kaldero namin ngayon. Ha?
Sarap na kaldereta.
Dahil sa panauhing pandangal namin, oh. Galing sa Pilipinas.
Yo, it's your boy.
Ha?
ano?
4 hours bago.
Bago uminit.
To the camera.
Hello.
Hi. Kuya.
Lalabas na sa YouTube ni brother.
Ayan. Ay, kuya, pakisali. Ay, no. <laughs> Oh, si Naomi, puro ganun lang. Di bumababad. Naomi. Ah, galing, oh. Wala, nag-swimming talaga siya.
Mababaw lang ba yan, Ran? Baka lumayo yan.
Dami naliligo, boys and girls. Kaya sa akin ko na lang itututok. At least, di sila maiilang. <laughs> Ayan. Ayun nga, Canmore to, no? Malapit to sa may engine bridge. So, after dito, punta kami doon. Kumain lang kami kasi dito lang may spot na kainan. Tapos kanina pala, naligaw pa kami ng konti. Siguro mga 30 minutes. Kasi hinahanap namin yung may picnic tables. Eh wala kami mahanap. Nag-search ako ng kung saan may picnic tables. Ito yung lumabas. So first time kong makarating dito sa Canmore na to, dito sa spot na to. Ang ganda ng view. Ayan.
Blue eyes din eh.
Ay, grabe.
Nahuli ng
Sa Pinas, bro.
Canadian grasshopper.
Canadian nga dragonfly.
Canadian dragonfly.
Ayan, tapos na kami mag-picture taking. Tara na.
Oo.
At umiinit na. Boys and girls, iniba na yung parking ng Engine Bridge. Dati kasi once na tinype mo yung Engine Bridge, doon kanya dadalhin sa mga 50 meters walk papunta doon sa Engine Bridge. Eh ngayon, 3 minutes walk mula doon sa parking. Which is okay lang din naman. 210 meters. Okay. At ayan, naglalakad kami dito ngayon sa katirikan ng araw. Ayan, so makakarating din kami doon. Don't worry. Eto na kami. Yung tatlo, andun pa oh. Oop. Andun pa sila. So dati kasi boys and girls, dito kami pumarada. Diyan. Tapos naglakad lang kami hanggang dito. Papunta rito. Yan. Ito na yung iconic Engine Bridge dito sa Canmore, boys and girls. Kasi coal train coming.
Ganda nung agos.
The Last of Us, kung alam niyo yung The Last of Us, dito sila naglalakad noon. Dito sila naglalakad. Lakas ng current.
Uy, naalala ko ito. Napunta tayo dito dati.
Ito talaga ba? Nagkakayak sila. Sumabi siya onte. At dyan na natapos ang aming Engine Bridge. Doon naman tayo sa downtown. Napaka-traffic naman dito, boys and girls, sa SLEX ng Batangas. Grabe. At we're here at Banff, boys and girls. Unang stop, Cascade Garden kagad. Kasi <laughs> ang daming tao sa downtown.
Cascade.
Dapat sa downtown kami paparada. Hindi kami mapaparada. So, dito na lang kami sa may Cascade Garden. Boys and girls, dito libre ang parking. Yun nga lang, medyo malayo sa downtown. Hindi naman malayo. Siguro mga 300, 400 meters walk pababa ng ano. So, dito na lang kayo mag-park. Tapos, lakad na lang kayo. At least kasama rin yung view, di ba? Oh, ayan siya. Pero ito yung likod. Dun sa harap yung Cascade Garden.
Cascade Garden.
Ayan. Hi.
Ang tourist.
Ang turista. Oh, Brad, ba't parang wala kang jacket?
Eh, wala, sanay na ako sa lamig.
Asan? <laughs> Ito, boys and girls. Di ba doon nagpupuntahan yung mga turista? Kasi ito yung parking. Lagi kami pumupunta dyan. Pero never pa kami pumunta dito. Which is meron palang spot dito. Tapos may washroom din pala doon, boys and girls. Ayun oh. Kaya kung mag-washroom kayo, dyan na lang kayo mag-washroom. Diba? Tara Ross, tingnan natin kung ano meron dito. Ayan. Oh. Bango ah. Amoy mo yung mga flowers. Ayan, ang daming tourist. Kasi tourist destination siya. Toink. <laughs> Ganda dito, boys and girls. Yung weather niya is 21 degrees lang. Hindi siya malamig. So, actually, mainit pa nga eh. Pero 21 siya. May hangin naman. Ayan. Ayan siya. Paakyat. Ganda. Tsaka mabango siya, no? Siguro dahil feeling ko ito lavender to. Nakikita ko sa mga ano to eh. Diba? Lavender scent. Tama ba ako? Nakapila nga lang yung washroom, pero at least libre, di ba? Libre ang washroom. Paikot siya. At andito kami sa round of applause. Asan? Ay, wow, solo girl. Solo girl. Okay. Already, 1, 2. Naks talaga nga naman. Ayan, ayan yung castle, oh. Ganda pala dito. Oh, sama ka, sama. First time ko pumunta dito, boys and girls. Pang-apat ko na dito sa Banff, ah. Pero, ngayon lang ako nakarito sa Bow Falls. Kasi lagi ako naliligaw dito.
Medyo tago kasi siya.
Lagi akong, yung Bow Falls, nagiging Bow Falls ako eh. Napupunta ako sa Surprise Corner lagi. Ngayon, at least ngayon, may kasabay akong papunta. Nakita na namin at eto siya.
Ano ito ba kayo naligaw nyo?
Oh, ito yun. Salamat Kuya Michael ha.
Okay lang.
At
Malapit lang to.
ayan siya oh. Oh, wow, ang lamig.
Lamig! Init kanina.
Ah, di ba? Oh, talaga yung turista namin oh. Oh, Brad, ano na? Ah, bumilang ka ng falls ha. Isang falls ka na. Naka-isang falls ka na. Bow Falls.
Ayun oh. Grabe. Sige, mamaya na tayo magpicture. Ang ganda dito, boys and girls. Ewan ko, dinig nyo ako. Ang lakas kasi nung agos eh. Ayan oh. Bow Falls. Ito pala yung tuktok. Ito pala yung tuktok, boys and girls. Ito yung tuktok ng Bow Falls.
Doon na tayo na Bobol.
Makikita mo yung, ano to? Anong hotel to?
Fairmont?
Claremont Hotel.
Fairmont.
Fairmont pala. Fairmont, Claremont. Kaya mababa na ulit kami. Okay lang naman maglakad kasi yun lang naman siya, oh. Talagang hindi lang sanay maglakad si Randy Boy. Ayan, boys and girls, oh. Tingnan nyo ang gaano katarik. <laughs> Masyado kasi mataas yung hagdanan niya. Kaya nakakapagod maglakad. Kuya, maraming maraming salamat.
Kuya Boyet.
Kuya Boyet. Ayan, oh, ingat kayo ha.
Yeah.
Calgary ha.
See you.
Welcome, welcome back. At ikaw, Brad, welcome to Canada ha.
Yes. Yes.
Oh, Kuya Boyet na bahala sa iyo.
Bye.
Ayan, at dito na natatapos, boys and girls, ang vlog namin. At ayan, dumating na ulit si Mary with Kuya Raymond. Ayan, again, this is your boy, Randy Boy. Ingat kayo lagi. Oops, wait lang. Don't forget to like, share, and subscribe dito sa Randy Boy channel natin. Bye. God bless.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.